So mga kadugyot, andito ako ngayon sa labas ng bahay namin kasi <laughs> merong nangyari na grabe, hindi na ako makatulog. Time check tayo, guys. Alas 3 na ng madaling araw. Mag-isa lang kasi ako dito sa amin. Tapos, doon yung kwarto ko. Dito, doon ako natutulog. Pero, naglatag ako ngayon dito sa sala. Kasi nga, natakot ako doon sa kwarto. Kaya naglatag ako dito sa sala. Problema lang, hindi kasi ako nakakatulog kapag merong konting-konting ilaw lang. Hindi talaga ako nakakatulog. Dito sa bintana namin, yung ilaw ng kapitbahay, parang pa hanggang dito at saka doon. Kaya hindi rin ako makatulog dito. Kapag naman doon ako sa kwarto natulog, hindi ko kaya kasi nga natatakot ako. Ganito kasi yung nangyari. 'Di ba sa TikTok, kapag nag-i-scroll-scroll ka, ang lalabas lang ng mga video na, ang lalabas lang sa mga FYP mo, yung mga video na pinapanood mo ng matagal or yung mga nilalike mo. Halimbawa, 'di ba kapag puro K-pop pinapanood mo at saka puro K-pop yung nilalike mo, puro K-pop din yung lalabas sa'yo. Kung puro animals yung pinapanood mo at puro animals yung nilalike mo, puro animals din yung lalabas sa FYP mo. Ang kaso sa akin kasi, puro K-pop nalabas sa akin kasi puro K-pop nilalike ko. Pero meron pa rin konting iba. So ganito, kung yung iba sa atin hindi nakakatulog kasi puro cellphone, ako naman, papatulog ko kasi yung cellphone habang nag-scroll-scroll ako. So anong nangyari, tulog na ako eh. Natulog na ako ng 10. Tapos nagising lang ako ng 2:30 kasi naalimpungatan ako, parang iihi lang ako. Pagkaihi ko, humiga na ulit ako, dinampot ko yung cellphone. Natakot naman ako sa pusa. Kita niyo ba, guys? <laughs> Nagmiyaw-miyaw-miyaw siya. Ayun o. Takot naman ako dito. So yun na nga, naalimpungatan ako. Siyempre, paghiga ko, dinampot ko yung cellphone ko. Tapos, di nag-scroll-scroll ako. Pusa, natakot ako sa pusa. Ah, dalawa na sila, guys, yung pusa. Isa, parang may nakita akong pusa dito, isa. Ah. <laughs> May takot ako. <laughs> Tinahulan pa ako ng aso. So, ayun na nga, no, di nag-scroll-scroll ako. Tapos, napatigil ako sa isang video. Hindi totally siya video. Ano siya, picture siya na ini-scroll-scroll. Yung pagtigil ko doon sa video na yun, nakakatakot pa yung sounds. Tapos, picture siya na may mga kwento. Bali, nung una, hindi ko pinansin. Hindi, nakahiga na ako. Ito yung video, ayan. Picture lang siya. Para ang title is call center. Tapos, sinuwipe ko, ayan, may kwento, di napabasa ako. Ayan, basahin nyo. Tapos, nung ginanon ko yung, in-scroll ko ng pangatlo.
<laughs> Picture ng ano, guys, multo. Nung nakita ko yun, napabangon ako bigla. <laughs> Grabe. Hindi ako OA ha, pero hindi ko talaga kinaya na kung umaga ko nakita yun, wala akong pakialam. Pero ngayong gabi, bigla ako napabangon, takbo ko dito sa labas. Ano kagad, binak ko kagad yung cellphone. Kapag pipikit na ako, imbis na wala akong maisip, napasok yun sa isip ko. Tapos pag pipikit ako, naiisip ko tuloy, parang nararamdaman ko, may nakatingin sa akin. Wala naman. Tapos kapag pagmumulat naman ako, iniisip ko, nakakakita ko ng shape. Kaya natakot na ako. Kaya sinubukan ko naman dito sa sala matulog. Wala na, hindi ko na kaya matulog. Kaya ngayon, ngayong alas 3, maghintay ako hanggang umaga. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag muna kayo mag-TikTok ng gabi hanggang November kasi puro Halloween ang nalabas. Siguro susubukan ko matulog kahit konti. Kasi yung mga pusa, natatakot na rin ako dito. So mga kadigot, dito na lang ako matutulog. Naglabas na nga ako ng tubig kasi pinagpapawisan ako. Malamig naman. So good night sa akin. <laughs> Nakatapat pa yung salamin. May salamin pa. <laughs> Eh, ako na, maghihintay na lang ako mag-umaga. Maghihintay na lang ako mag-umaga. <laughs>